Okay. Nasa tabi na siya. Pero maliit lang ito. Maliit lang. Hindi gaano lumalaban. Ah. Ang kanyang kinuha, yung ano, sparkler. Sparkler mga kaibigan, ang kanyang nadali, oh. Ayan, oh. Yan, sparkler ang kanyang kinain. Hindi yung ating lure. Sparkler. Okay na rin, pwede na ito. Okay. O, di ba? Effective. Mga kaibigan, effective yung ating ginawa. Kung hindi siya kakagat sa lure, sparkler. Okay, one zero. Isa pa. Diyan ka muna. O, di ba? Effective yung ating uh, kwan. Walang kumagat sa lure. Yan, okay mga kaibigan, ang ating setup. Delicacy, Ultralight, Line, Rikimaru, six L B. At ang ating lure ay ang uh, seven grams. Ayan, okay mga kaibigan. Strike! Ito sigurado medyo malaki-laki, may laban siya, oh. Yan mga kaibigan, oh, yan, oh, lumalaban, oh. Huwag ka nang lumaban. <laughs> Strike. Ito medyo may kalakihan ng kaunti. Yan, strike, strike. Mm-hmm. Yun, oh. Oh. Ay, sinabit pa. Nako, sinabit pa. Sinabit mga kaibigan. Nako. Ayun, ayun. Tanggal, tanggal, tanggal. Pipirsahin na natin to. Nako, sinabit pa. Sa bato. Ayun, yun, natanggal uli. Hmm, dito ka na, lumapit ka na. Ay pa lumapit eh. Sana na, sana, sana. May laban, may laban. Ayun, yung lure ang kinain mga kaibigan. Lure ang kinain mga kaibigan, oh. Yun, oh. Malaki-laki ito mga kaibigan, oh. Lapu-lapu, oh. Oh.
Lure ang kinain mga kaibigan, hindi yung ating sparkler. Alright. Oho. Doon tayo. Lagyan natin doon sa ating uh, kwan. Para manatili siyang buhay. Isama natin. Okay. Saan yung ating kawayan dito? Wala na yata. Okay. Tara, tanggalin natin. Ito mga kaibigan, oh. Medyo malaki-laki ito ng konti. Yan, okay mga kaibigan, mga kainfanta. Tayo ay uh, pauwi na. At mainit na. Mamaya na lang ulit siguro tayo, mamayang hapon. Pag low tide na. At bali ito nga pala ating huli. Hmm. Good size mga kaibigan, good size. Tapos yung isa nating nahuli ay hindi na natin nakuha dahil tinali natin. Nilagyan natin sa uh, tubig, sa dagat, dagat. Naputol yung tali. Ito naputol na rin to eh. Buti na lang at saktong dating natin eh nakuha pa natin. Okay, ito nga pala yung ating uh, pagkaka-set up. Ang uh, Burking two thousand series. At ang ating uh, fishing rod ay Delicacy six oh two Ultralight. At meron tayong uh, line na Rikimaru six L B. Tapos meron tayong lure na seven L B. Ah, seven grams na lure. Okay, tapos yung ating uh, fluorocarbon ay uh, ano ba size nito?
Ah, nakalimutan ko na kung anong size. Medyo ano lang siya, baka ito mga siguro mga ten L B o uh, ten L B. Okay. Tapos, ang pagkakasetup natin ay meron siyang sparkler. Ayan oh, kung makikita ninyo. Ayan. Tapos meron siyang uh, ulo-ulo. Ano lang to, uh, siguro mga two grams. Yan. Ito hindi rin naman na zero. Ito ay nakahuli din ng isa, yung, uh, yung hindi natin nakuha. Good size na rin yun. Okay. Tapos ito naman dito sa ano, malaki. Yan, okay. Yan, sa mga hindi pa naka-subscribe dyan kay Infanta P H Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong update. Yan, dito lang po yan sa General Nakar, Quezon, Barangay Sablang. Alright. Uwi na tayo. Ang kanyang panay. Ano, may huli ka na? Wala. Oh, huli ko. <laughs> Dalawa ito, dalawa. Yung isa nakawala. Tinali ko ito, tinali ko. Nalagot sa pagkakatali. Ito sa batuhan. Oh. Yung isa nalagot din, hindi ko na nakita. Ito lang, ito lang nakita ko. Medyo maliit. Mas maliit dito. Ano magandang luto? Ha? Ah, sinigang, ano? Sinigang. Iya, ano anong pain mo? Kanya. Oh, saan mo nakuha ito? Ah, napulot mo. Hmm, maganda yan. Maganda yan. Alis na ako. Ah! Oh, dalay mo doon. Meron sako doon, may sako. Sako. Nandun. Halika. Tinatawag ako ng bata. Yun daw panggatong, panggatong. Ah. Eh, paano ko madadala yun? Wala naman akong dala sako. Nasa bahay yung sako. May sako naman sila, hindi dapat sinako na lang nila tapos dalahin doon. Nakakatamad kasi bumato dito. Mag-ano, masabit. Sayang ang lure. Yan, okay, maraming salamat nga pala kay Master G M sa gumawa ng ating lure. Dalawa itong ating pinagawa. At unang sabak. Good size. Alright. Oh, sarap nito. Mm-hmm. Malasa ito mga kaibigan. Isang sibuyas na kasing laki ng kamao. At saka kalahating dangkal ng luya. At saka kalamansi. Tapos, higupin na natin.
Ay solve ang mag uh, tanghalian. Oh. Buti hindi nakaton, buti hindi nakawala. Dito na kaya yung ating bisita. Yan, okay mga kaibigan, hanggang dito na lang mga kaibigan. At ako'y malayo-layo malalakarin. Alright.